Ikaw ba ay nasa ganitong cycle ng buhay? Trabaho, sweldo, bayad ng bills, lifestyle, wala kang masisave, tapos mangungutang ka na naman. Ganun na naman ulit. Trabaho, sweldo, bayad ng mga bills, wala kang nasisave, mangungutang ka na naman. Siguro kapag ka ikaw ay nasa ganitong sitwasyon, kailangan mo ng dagdag kaalamang financial. Ito ang solid financial foundation. At para magawa natin ito, dapat alam natin ang basic financial concept. Sabi dito, financial independence is not a dream, it's a priority that every person should aim for. Take control of your future by learning how to make money, save money, grow money, protect money. Ang Pilipino magaling kumita ng pera. Pero dapat hindi lang dyan nagtatapos. Kailangan alamin din natin paano mag-save. Dito nagkakaroon ng problema ang Pilipino. Then dapat kapag ka marunong ka mag-save, dapat marunong ka mag-grow. Alam mo kung paano mas palaguin ang iyong bawat pisong pinaghirapan. Alam mo kung paano mag-invest ng tama. Then kapag ka napag-grow mo na yan, kailangan maproteksyonan mo. Alam mo dapat paano mag-protect ng iyong pera. Kasi minsan, sa isang pagkakasakit, may posibilidad na ito maubos. Ito maubos, ito mawala. Kahit gumaling, magbaback to zero kapag ka hindi natin naproteksyonan ang ating pera. At walang ibang gagawa niyan para sa'yo kung hindi ikaw. Para sa iba pang kaalaman, message mo lang ako, pag-usapan natin.